Si Arthur ay nagbabakasyon sa kanyang tita sa Palawan. Sa pagdating niya sa bahay ng kanyang tita ay agad-agad siyang kumatok at pagkabukas ng pinto ay nagulat si Arthur sa nakita. Dahil isang napakagandang dalaga na tila ba'y isang anghel na bumaba sa lupa ang nagbukas sa kanya ng pinto. At ito si Loraine. Sino po sila? Tanong sa kanya ng dalaga. Ako nga pala si Arthur, pamangkin ni Tita Janice, ang nakatira sa bahay na to, sagot naman ni Arthur. Ah, kayo pala. Halika po, pasok po kayo rito. Pasensya na, wala ang Tita Janice mo at wala rin siyang hinabilin na darating ka pala. Sambit ni Loraine. Saan nga po pala nagpunta ang tita? Tanong naman ni Arthur. Naniningil lang ng pautang sa kabilang baryo, maya't maya rin nandito na yun. By the way, ako nga pala si Loraine. Magkaibigan kami ng tita mo at tita na rin ang tawag ko sa kanya. Nangupahan ako dito sa isang kwarto. Pero parang isang family na rin kami ng tita mo kasi kaming dalawa lang naman ang tao rito sa kanyang bahay. Ah, ganun po ba? Salamat naman kasi kahit papaano hindi na nag-iisa ang tita sa bahay niya. Paano kasi? Mula nung iniwan siya ni Tito Berting ay hindi na rin talaga siya nag-aasawa pa. Habang abala silang dalawa sa pag-uusap ay agad naman dumating ang kanilang Tita Janice. O tita, andyan ka na pala, sambit ni Loraine. Hi tita, sambat naman ni Arthur sabay lapit sa kanyang tita. O Arthur, hindi ka man lang tumawag o nagchat na darating ka pala, sambit ng kanyang tita. Eh kasi tita, balak sana kitang sorpresahin kaso parang ako atang nasorpresa. Hindi ko alam na may kasama ka palang siksing anghel dito sa bahay. Sabay ngiti ng pilyo. Ihi. Napatingin na lang sa kanya ang dalaga na para bang nahihiya. Ay nako, binata na talaga ang pamangkin ko, sabay ngiti ng kanyang tita. Magkaedad lang kayo ni Loraine, 19 years old. Ah tita, saan nga po pala ako matutulog? Tanong ni Arthur. Doon mo na ilagay ang gamit mo sa taas at doon ka na rin matulog sa katabi ng kwarto ni Loraine, sambit ng kanyang tita. Alas 12 na ng gabi pero di pa rin dalawin ng antok si Arthur, kaya pinilit siyang pumunta ng banyo para mag-shower. Isa lang ang banyo sa taas at ito ay common. At sa pagtulak ni Arthur ng pinto ay bigla siyang nagulat dahil si Loraine ay nasa loob hubot-hubad na nagsashower, kitang-kita ang malaporselana ng katawan, malulusog na bundok at matambok nitong kuweba. Sorry, hindi mo kasi nilock ang pinto, nauutal na sabi ni Arthur. Ayos lang, sira din kasi itong lock ng pinto at dahil dalawa lang naman kami ni tita dito kaya hindi na namin pinagawa, sagot sa kanya ni Loraine.
Sige, mamaya na lang ako magsha-shower, sambit ni Arthur. Halika na, sumabay ka na. Habang nakatitig si Loraine sa nagwawala niyang alaga. Okay lang ba? Di ba nakakahiya? Sambit naman ni Arthur habang lumulunok ng laway habang nakatitig sa hubot-hubad na katawan ni Loraine. Hinila agad siya ni Loraine at pagkapasok pa lang ni Arthur ay agad-agad siyang inisprehan ng tubig ni Loraine. At sinabihan siyang, hubarin mo na lahat ng damit mo, kagaya ko. At hinubad na nga lahat ni Arthur ang kanyang damit at nagulat si Loraine sa kanyang nakita, sa nagagalit at nagwawalang alaga ni Arthur. Ang laki naman yan, Arthur. Sa'yo ba yan lahat? Habang nakatitig si Loraine, sambit nito sa kanya. Maya-maya pa ay kumuha si Loraine ng sabon at sinabon niya si Junjun at sabay sabing, grabe, akala ko malaki na yung sa ex ko dati. Pero mas malaki pa pala sa'yo, Arthur. Sinabon niya pataas baba ang alaga ni Arthur na para bang pinaglalaro-laruan. At maya-maya pa hindi na nakatiis si Arthur at napasinghap siya na lang. Loraine, pwede mo bang isubo? Sambit ni Arthur. Subo lang pala. Napakabisik naman, sambit ni Loraine. At dali-dali namang isinubo at dilaan ni Loraine na para bang ice cream ang alaga ni Arthur. At napasigaw na lang si Arthur sa sarap. Shit, ang sarap, Loraine. Ang sarap ng dila mo tumila. At maya-maya pa'y kinain din siya ni Arthur na para bang kumain ng mansanas. At nalalasahan niya na ang katas ni Loraine na habang dumadaloy sa kanyang dila. At mas lalong ginanahan naman si Arthur na mas lalong nagpabaliw sa kanilang dalawa, lalong-lalo na kay Loraine. Hindi na nakatiis si Loraine at itinutok niya ang alaga ni Arthur sa kanyang bukana sa matambok niyang kuweba. Shit! Ang sakit, Loraine. Hindi ako makahinga sa loob, sambit ni Arthur. Kanain mo ako, Arthur. Busugin mo ako, sambit naman ni Loraine na habang hinihingal. At maya-maya pa'y napasinghap na lang si Loraine at sabay sabing, iputok mo sa loob, Arthur. Iputok mo sa loob. At maya-maya pa ay sabay na nilang narating ang sukdulan ng rurok ng tagumpay.